Happy Lord's Day. Dito po tayo sa Franco Street ngayon. Sa Barangay 91 Zone 8, District 1, Tondo, Manila. Part 2 ng Walking Walking. Kasama ko sa summer at winter para mag-walking walking. O selfie muna sa ilalim ng bayabas. <laughs> May bayabas dito. Selfie selfie lang tayo. Kaibigan. Ayan, bayabas yan. <laughs> Nananariwa. Ayan. Okay. Dito tayo sa Franco Street. Yan. Papuntang Tabing Ilog yan. Sa likod ko, Tabing Ilog. Ikot tayo. Yan, palabas naman ng Herbosa, papuntang Pritil Market. <laughs> Ayan. Okay. Ito yung summer at winter. O, tara, tara, tara. Mag-walking, walking na. Exercise na. Yan. Yung score na. Si Summer yan. Kunin natin, may plastic tayo. Ito na. Ang galit ni Summer. <laughs> Lumabas na sa kanyang loob. <laughs> Dito kami sa Franco. Sa aming barangay. Franco Street naman to. Tara. Makakita sila. Yan. Ang kalahi nila.
Kita sila ng kalay nila. <laughs> Maliit din mga sityo. <laughs> Ang cute nila. <laughs> Ayan. So, Juan Nolasco. Ayan. Santolan. Juan Nolasco High School. Ayan. Malaki po yan. Maraming estudyante yan. Dito sa Tondo. Ayan. Malaki yan. Ito yung gate. So, score na. Si Winter. Ayan. Naka-score na sila. Summer at Winter. Papauwi na po. Selfie, selfie muna.
Good morning.
Sa Choco ito. Sa likod yung Juan Nolasco. Pupunta naman Herbosa, Tutul Market.
Ba ako nakuha ko kay
Uwi na, nakaraos na sila eh. Uwi ko na sila.
Mainit ka na ng tubig natin. Ha? Mainit ka na. Oo. Bili lang ako pandesal.
Ayan. Garahe na po sila. <laughs> Garahe na. Garahe na po si Summer at Winter. So hanggang dito na lamang inyong kaibigan Jesus, Brother Manny Bautista, sa senior, ano pa, stroke loss, 6 years, at person with disability, 6 years. Pero sa tulong ng Panginoon Diyos, malakas pa, kaibigan. <laughs> Thank you for watching.